The homeboy.
Sana, muna ako sa
That's it for today.
Sakop na sakop lahat ba yan?
Swak na swak.
<laughs> Swak na swak.
Wala.
Hindi malakas ka makipagsuntukan noon ba?
Yung bata pa.
Oo.
Pag naunahan lang.
Solid lahat.
Pag may ginugulo ako.
Ikaw pala nanggugulo eh.
Hindi, pag ano. Saan punta natin?
Kapag uwi ko, di ka makapag.
Ha?
Saan punta?
Uwi na ba?
Bebenta ka namin ba?
Mindanao si Joshua? Shoutout ka na kay ano, Serge.
Shout out to my nigga Serge Maximo. Kuy Serge.
Down there in, saan ba siya ngayon?
From California to Philippines.
Bataan. <laughs>
Uy, traffic tayo. Bye, pet.
Abot pa kaya tayo?
Ha?
Abot pa tayo?
Hindi, babagalan ko ba para sama-sama tayo lahat.
<laughs>
Hindi naman pwede kung mag-isa lang yung ligtas sa atin.
Oo.
Hindi, ligtas iba eh. Mag-ano lang sa cellphone niya, okay na.
Oh.
Patay naman yan pag di nakita.
Mag-joke ka muna ba eh?
<laughs>
Si Jay. Si Jay, doon nagpapansin sa cellphone eh.
13 years yung pinaghirapan mawawala sa isang cellphone lang.
Oh, mag-joke ka muna ba yo?
Ah, wala akong joke. Naubos na yung joke ko eh.
Kasi ano
Naubos na.
Ikaw, baka mayroon ka.
Tangina, 15 minutes ata tayo dito sa traffic ah.
Anong tawag sa maliit na tsunami ba eh?
Anong tawag?
Tsunano. <laughs>
Ha?
Ha? What?
Ah, maliit na tsunami, ano? Tsunano?
Oo.
Kunano yata.
Tsunano.
Wow. Video-video lang.
Ayan pa.
Hey! <laughs> Ayun. Oh, ano, uy. Gano'n ah.
Gramay dyan.
Gagi, gano'n mo.
Yabang.
What up, son?
Diyan ito.
Di ba niya tira niyo ko ni Bay no ka ba?
Wala ka sa bilog.
Can you say hi to the camera?
Doing vlog.
Pagbalik namin ito pa. Okay ka lang. Api kasi na alam mo tangad tuwing nga, nagigam kas tuwing, naglaglag kayo. We out here, bro. Shout out, boy.
Shout out, my nigga.
Bye!
What's happened?
I-edit mo na lang, ha?
Bakit?
Ang daming nagmura dun sa loob, eh.
Masarap yan, bay.
Magnum.
Pwede na.
Yan pa yung di daw nila nabenta last year eh. Yung brand na yan.
Expire na.
Expire bay, expire.
Naka-pressure naman. One more, one more, one more. Pare koy, good night, pare koy. Don't run, pare koy. Don't run. Oh, damn. Get ready.
Yeah, different.
That's different, baby.
No power.
Si Bill, Will, okay ka lang? ESPN to, ESPN.
Di maglalaro yan hanggat walang ambulansya eh.
Bibigyan ko ng CPR eh.
Ah, oh, may training pala to. Oh.
Di maglalaro dyan hanggat walang ambulansya.
<laughs> Malapit tayo sa ano eh, 911.
It's 7:30 ng umaga. Overtime, wala pang katao-tao dito. Ako pala yung nauna, guys. Walang katao-tao. Oh, damn. Wow, pare. Good morning. Aga niyo ah.
Bay, di ka na umalis dito, bay. Dito ka na natulog, bay.
Ako ang pinakamaaga, man.
Wow. Pagalitan mo si Russell pag
Malayo ako, malayo eh.
Oh. Ha? Sino? Wala, nandun, nakita mo. Wow, bye.
Wow, pare. Tayo na, pare.
Eh, yung sasakyan ni ate.
GR, pinaka. Last inventory, ha, Jimbo?
This is it. Hey, not done yet. This is it. Not done yet.
This is it, ha?
This is it.
Di pa ba ready?
Ano pangalan nun?
Ito lang ngayon, eh. Wow, pare.
Nice of a guy. Way too nice.
Why not, man?
No, like when I No, no. So when I told him like I might show up on Saturday, he's like, no.
Oh, damn.
You went to San Jose or she's up right here at work? Oh, she's at work too?
No, she came here.
Well, no, his version of looking into it is talk to Edwin Peter Masa.
Oh, damn.
And then I know if Alvin ever wants to talk to Peter Masa about something, then it's like invariably he emails them, and then he emails me saying, no, you're gonna work with them on me. It's like, wait, why did you bother emailing them? Just tell me them.
Yeah?
Iba rin ginamit mo ngayon, ah. Pang weekend, pang weekend.
What, the blunt? Extra tacos.
Fucking Bernard yesterday. I eat anything, fool. <laughs> Yeah, so you don't, I thought you don't eat chicken. I mean, I thought you don't eat pho. Me? I eat anything, fool.
Oh, this was it?
That was funny. Just the way you said it. I eat anything. I eat the dick too.
What? Oh yeah, I was going to my girl's house. I thought I was going to my girl's grandma's house and her uncle.
Oh, yeah, I chose Look at this.
Her uncle had another friend.
Si Bill, Will, okay ka lang?
Baka hindi ko na kaya.
ESPN to, ESPN.
Di maglalaro yan hanggat walang ambulansya eh.
Ano mo,
Bibigyan ko ng CPR eh.
Ah, oo, may training pala to. Oh.
Di maglalaro dyan hanggat walang ambulansya. Nakaready.
<laughs> Malapit tayo sa ano eh, 911.
Really? Good kabayo.
The cat working. Welcome to another video. Nung isang araw, may photoshoot kami sa work. Work, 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 work. Roll the clip, maestro. Oh no.
My 9-year-old, because he said, "Mama, I have to sell Going to our Subway, huh?
Buy it for me, Bobby. About Jimbo, you don't buy.
Give you money Oh, it's for everybody.
How about some gum?
Baba, call the photo, man.
Photo, right there.
Numero uno, numero dos.
Niña. Niña.
This ninya, number 2. Jello. Pakudak pala tayo, Jello. Yun. Who could it be? Who could it be? Mga pugi sa likod. <laughs> Sa likod ako pala. The loose. Pinupos po mga kapuso. Kukunan ko siya, kukunan din tayo. Pogi, pogi. <laughs>